Hello, it's Jenevev Tabili Norman. Nag-ano ako, guys, nag-harvested na ang bata. Este, ang babae pala. The salad that we are planting there in our garden. Nag-harvest na si ako dahil it's summer na, kakain na tayo. Yung mga pinaghirapan natin. Actually, these plants of these vegetables that I present to you is to my husband. He's planting. He's planting and watering. Pwede na tayong kumain, guys. Salad, beans. Ano daw itong sa dito, dito. Alin, Genevieve? Ito, ito, ito. Ano pala ito siya? Green beans pala yan. Pero pwede na natin kainin. Yung bang mag ano, yung sa loob yung kakainin yung seeds niya. Ito pala yun. Pero makain naman ganyan. Mga tanim namin dito sa bakuran namin, guys. Siya nagtanim talaga. Boxes. Sa kanya yung nine boxes ata. Sa akin naman yung iba dyan. Nagtanim kasi para mabuhay, para may makain, organic, alam mo na, life. Life must be go on. Guys, dito na lang ako. Maraming salamat. Bye.